Guard po siya guys ng isang tindahan, itong naka-blue. May pinasok lang siya doon sa badya. Bumalik siya sa tindahan. Sa pagkakataon na ito guys, hindi talaga niya napansin itong lalaki. Itong naka-white t-shirt na lalaki dumaan sa likuran niya, hindi niya napansin. Kaya lang itong si guard, bumalik na naman sa badya. Mukhang mayroon siyang binalik-balikan doon. Parang merong sinisipti. Kaya dito guys, hindi ito niya napansin itong dalawa, itong ginang at isang bata na lumabas. Hindi niya napansin. Pero napasilip pa siya ng kunti. At ito guys, huminto yung dalawa. Parang naghahanap lang ng timing. Ayan, lumakad na naman sila. Lumakad na guys. At hindi talaga hinabol ng guard. Kaya lang, itong isang tao na to, itong naka-white, pumasok siya at kinuha niya yung eco bag. Kinuha niya. Oh, hanggang dito lang guys. Wala na ang pang voice over. <laughs>